Bodega Restobar sa Claveria, Cagayan, inirekomendang isara dahil sa kawalan ng mahalagang business permit. Isang joint inspection team ang nagrekomenda ang agarang notice of closure at posibleng permanenteng pagpapasara sa Bodega Restobar matapos matuklasang nag-ooperate ang establishmento ng walang kinakailangang mga permit at clearance mula sa lokal na pamahalaan. Isinagawa ang inspection bandang one thirty ng hapon ngayong December two, two thousand twenty-five sa Bodega Restobar na matatagpuan sa National Highway, Purok Santo Niño, Barangay Taggat Sur. Ang inspecting team ay binuo ni na Police Captain Armando Tolentino Junior, Acting Chief of Police, Claveria Police Station, Senior Fire Officer four Elis Ben Paragua, Fire Marshal B F P, isang kinatawan mula sa Business Permit and Licensing Officer B P L O ng L G U Claveria at mga opisyal ng Barangay Taggat Sur sa pangunguna ni Kapitan Honorable Joby Agpoldo. Ayon sa inspection report, ang establishmento na nakarehistro sa pangalan Lisel I. Egipto ay nagpakita ng ilang dokumentong nagkumpleto na, kabilang ang barangay certificate nakuha noong August eleven, two thousand twenty-five at ang D T I permit. Gayunpaman, mas marami ang mas kritikal ang mga dokumentong wala. Walang application na na-file para sa Fire Safety Inspection sa Bureau of Fire Protection o B F P. Walang naisyong sanitary permit. Walang application para sa business permit na nakita sa record ng B P L O. Hindi rin present ang may-ari at kinatawan lamang ito ni Miss Tanya Pizarro. Base sa umiiral na mga regulasyon, idiniin ng team na ang negosyo ay hindi dapat mag-operate kung hindi pa nakakuha ng lahat na kinakailangang permit at clearance bago ang pag-i-issue ng business permit. Ang kawalan ng mga esensyal na dokumentong ito ay malinaw na paglabag sa mandatory regulatory requirements para sa legal na operasyon ng negosyo. Dito, ang mga sumusunod na rekomendasyon ay inihain ng inspecting team para sa agarang aksyon. Number one, pag-i-issue ng notice of closure mula sa B P L O na nag-uutos sa Bodega Restobar na itigil ang operasyon habang kinukumpleto at isinusumite ang mga kinakailangang dokumento. Number two, permanenteng pagsasara ng establishmento dahil nag-issue na ang Barangay Council ng Barangay Taggat Sur ng resolution na binabawi ang orihinal na barangay business permit na nagbigay pahintulot sa pag-oopera nito sa loob ng barangay. Nagkaisa rin ang buong purok para gumawa ng petisyon para sa pagpapasara sa Bodega Restobar. Ang report ay isinumite na para sa kaukulang pag-aproba at implementasyon ng L G U Claveria. At yan ang Mabuhay Radio Japan Worldwide sa bawat oras sa bawat himig. Mananatili kaming walang takot, walang pinapaboran. Ako po si Maylin Tarong Agcaoili mula sa Claveria, Cagayan.